So yan. Yung out of thirteen units, so dalawa na lang yung naiwan yung ayaw umandar. So ngayon is binuksan ko yung ano, isang Yamaha Sight natin na walang compression, no? Kasi yung isa walang piston yun. So ngayon, ito wala nang airbox to. Nakabaklas na yung airbox nito. Tapos ngayon nakita namin nung kinalas ko tong ano, kanyang cylinder head. Ayan, nakita ko. Yung isang alin na ano, tornilyo, ayan nasa loob. Kumalang. Kaya pala walang compression siya. Kumalso yung kanyang isang allen wrench, allen bolt. Hindi ko alam kung ano, ang haba pa naman. Ba't nakapasok yan dyan? Mahaba. Parang tabingi na yung kanyang engine valves. So testingin na lang natin mamaya. So ito nabuksan na rin kasi may pandikit na na Beta Gray. Ayan o. May pandikit na na Beta Gray. So ayan, makikita nyo naman. Check natin kung matatanggal pa natin ito ngayon na hindi na kakalasin yung barbula. So ikutin na lang natin. So ano, pag-utusan pa tayong ayusin tuloy ito. So dito kakalasin ko tong ano. So meron siyang isang allen din dito. Ayan na, nakasuksok. Testingin natin pagkuha yan, gano'ng kahaba yan. Unahin muna natin. Tingnan natin kung gano'ng kahaba tong isang naiwan dito. Yun. Mahaba yan, oh. Mahabang tornilyo. Siguro tornilyo yan dito sa manifold. Baka nailaglag doon, no? Tapos hindi na tinanggal. Tatanggalin natin. Dami tayong ano, pinasingit to kasi nga gagamitin na daw. May kukuha nito. Eh sobrang busy natin. Hindi na matupag to. Kahit nga sarili kong unit eh, hindi ko magawa-gawa eh. Isisingit lang natin to ngayon. Tingnan natin kung hindi bumaluktot yung kanyang barbula. An. Walang compression. Tingnan natin yung gaano kahaba to. Yun ang haba oh. Oh.
Oh, tagos. Mahaba yung tornilyo. Grabe. So kakalasin natin. Yun. So bumalik na. Natanggal na natin yung tornilyo. So itong tornilyo niya, liit oh. Hindi ko alam kung para saan to kasi payat siya. Payat yung tornilyo niya. Tapos itong isa naman na naiwan, ito, sariwa naman. Alam ko ito, pinutulan nila yung isa sa intake. Yan, hindi pa anda yung putol oh. So ibig sabihin, ito mahaba to, pinutulan lang para pumantay dyan. So ang pares talaga nung ano, ng dito, tornilyo nitong intake is yan, yung dalawa. So nailaglag lang nila tong isa, hindi nila madukot pinalitan. So ito, eh, kita nyo iba yung thread. Itong isa ang hindi ko alam kung saan galing yan. Si mahaba yan eh. So dito naman, wala namang ibang tornilyo dito na ganun sa throttle body niya. Yan. So mukhang goods naman. Ba't pumasok yun dito? Dapat ito mapandar muna. Tapos yung isa hindi ko alam talaga kung saan galing yun. Kasi payat siya na ano. Payat na tornilyo to. Ah. Parang pang otso. Bale, so dito tayo ngayon. Check na natin to. So dito naman wala namang untog. Makinis yung kanyang bore. Ayan. Makinis naman yung kanyang bore. So dito naman sa kanyang tambutso. Ayan, tuyo din. Tuyo din siya. So baka yun lang talaga problema niya. So bago tayo magkalas-kalas lahat-lahat is i-leak test muna natin to. Leak test tapos sasalpak natin. No, pagka walang leak. Siyempre leak test muna natin kung hindi sumingaw tong nakalsuhan, kung hindi bumaluktot, eh okay. Singaw talaga. Uh, tingnan natin kung makuha sa grind. No, uh, tinanggal na natin yung isang rocker arm. So i-grind valve natin to or silipin natin tong isang engine valves niya kung hindi bumaluktot. Okay. So kakalasin na natin. Paluin lang natin tong ano para matanggal tong valve lock. Ayan. Tapos tanggal na yan. I-grind valve natin. So nakalas na natin. Yan, makikita nyo, laki ng awang. Ang laki ng siwang, lumiliwanag. Uh, ibig sabihin, baluktot. Baluktot yung ating engine bulbs. Okay.
Yun. So fast forward tayo. Sinalpakan ko na ng ibang cylinder head. So cylinder head to nung isang uh, sight din. So ang problema kasi nun is uh, sira yung block tsaka piston kayod, no. So kaya kinuha muna natin yung head nun para isalpak dito. So ito yung head niya, napapalitan natin yung isang intake valve, pero wala tayong mabili niyan kundi pares talaga. So para mapabilis tayo, kinalas ko muna, sinalpak dito sa isa. Okay. Para mapabilis tayo, may mabuo tayong isa. So ito naman is maganda pa yung kanyang piston tsaka block. So head assembly nilipat natin. Nag-check lang tayo na wala siyang singaw. So sinalpak natin. Ito, ito na lang yung palitan natin ng engine valves. Ito yung sasalpak natin sa isa. So assembly na rin yan. So ngayon i-check na natin. So pinadyakan ko na to. Ayan, pinalabas ko na yung oil para siguradong merong oil na umakyat dito sa taas. So inano ko na to. Ah, uh, nag-check na ako. Wala, wala naman tayong ano dito, no. Pero pwede rin na i-compression test natin. Pero old, old school style lang. Takpan lang natin dito. Ayan, oh. Hmm. Hmm. Meron na siyang compression. So isang problema pa nito is sira yung kanyang fuel pump. So dahil na F I nga to, sira yung fuel pump nito. Pero meron na tong kuryente. So buo yung kanyang E C U. Yung isang unit sira yung E C U. So ito, uh, buo ang E C U nito. Bali, yung problema nito is yan, fuel pump niya dyan. May supply na rin ng kuryente yan na na-trace na. So check na lang natin. So dapat merong kuryente dito sa spark plug para mamaya pag dumating, o kaya kukunin ko yun sa akin pang test, gawin natin pang test. So switch on. Dapat merong kuryente yan. Ayan, oh. Mahina pero meron siya. Ayan. So may kuryente naman natin spark plug. So ayan. Tinanggal ko yung fuel pump nung sa akin para mapaandar yung isa. So ayan, punong-puno pa to kasi kaka-full tank lang natin kahapon. So gawin muna natin test part yung ating fuel pump kasi sira yung fuel pump nun. So sinalpak ko na dito. Check na lang natin kung ano ang andar niya. Ito natin. Ay, tanga. Patay. Mm-hmm. Ayan natin siya mag-warm up.
Uh, mukhang tahimik naman. Hayaan muna natin siya mag-idle. Tapos check natin kung may leak yung ating injector. Kasi tinanggal natin yan kanina. So wala namang leak. Ito wala din. Okay. So testingin na lang natin. Andarin muna natin. Painitin muna natin kahit mga five minutes. Mm, may tubig sa loob oh. May tubig yung tambutso. <laughs> Tutubig. Ito yung laman. Puro tubig lumabas eh. Okay. So, ibabalik na natin ano. Ito yung airbox. May nanap tayong ano. Ito din sa kanya siguro din tong airbox na to. Ah, uh, ibabalik na natin. So yung tornilyo na nalaglag doon sa barbula, sa pumasok sa intake, para dito pala yun. Ayan oh. Sakto dito sa kanyang uh, air cleaner hose. So, sakto, ayan ah. Gagamitan na natin ng alin. So ayan ah. Tapos ito dito rin. Dito lang to siya nakalagay. So goods na. Yun na yung ano natin. Babalik naman natin dahil napandar na natin to. Babalik na natin. Antayin na lang natin yung in-order na ano, uh, fuel pump assembly. Binalik ko muna yun dun sa akin. Ginawa kong test part, no. So gumana naman. So alam na natin na fuel pump na lang yung kulang. Okay. So nayari na naman tayo nito ngayon. Napunta tayo sa motor. Okay, basta lahat ng umaandar, tira. Lahat ng papaandarin. Okay, ibabalik ko lang muna.